For today's video, magluluto tayo ng tofu with pechay. Ito ngayon ang aking inihanda sa aming lunch, for our lunch today. Yan. Magluluto tayo ngayon ng tofu at pechay. Ito na yung tofu, dalawang piraso yan na malalaki, in-slice na. Yan. Kailangan i-fry natin. Siyempre, na-slice namin yan. Yan. Tapos, i-fry natin. Gamit natin ang super kalan ng aming kalan dito sa bukid. Yan. At siyempre, gumagamit ka ako ng kahoy na panggatong. Makatipid sa salin. Ganito ang buhay namin dito sa bukid. Kailangan magtipid. Ayan. Kailangan i-fry natin muna ang tofu. Dahan-dahan lang kasi madudurog. Pero mamaya i-slice din naman natin yan. Eh, siyempre baliktarin natin para pag mag golden brown na, okay na. Hindi naman pwede yung crunchy kasi matigas. Ayan. Tatanggalin natin at syempre maglagay tayo ng panibago para ma-fry lahat. Konting tiyaga lang ang pagluluto dito, pero napakasimpleng menu. Ayan. Ayan yung ibang na-fry na. At saka syempre dahil itong una medyo manipis, kaya uh, kinapalan na natin ng hiwa itong pangalawang tofu. Kasi napansin ninyo, manipis, mahirap iprito. Ayan na. Uh, kailangan i-fry din natin. Ayan, naka-prepare din, mag-prepare din ako ng bawang at saka sibuyas sa panggisa. Ayan, at meron din tayong pechay ito. Sampung piso ang isang big kiss ng pechay sa palengke. Ayan, tuloy natin na iprito yung isang piras, yung isang bean curd. Ayan, dahil naprito na kanina yung isang, isang, ayan na, slice natin tube. Eh, napansin niyo guys, diba sabi ko manipis? Kaya yung pangalawang piraso ng tofu ay kinapalan na namin ng pagkahiwa. Ayan, o. Oh, kapag slicein mo kasi ng tube na ganyan, madudurog. Kaya medyo makapal na yung pangalawa.
Bumili kasi ang anak ko ng dalawang piraso, kaya ayan. Ito na yung medyo makapal. At syempre, ito na yung nakaprepare na pechay, bawang, sibuyas at saka tofu na ating prinay at in-slice ng tube. Ito na ang aming lunch dito lang sa bukid. Masarap mag-ulam ng ganito ngayon kasi umuulan. Tatlong araw na siyang umuulan. Yan. Pechay. At syempre, ayan na, ipra-fry na natin. Simple lang ang luto nito, igigisa lang. Wala siyang halong karne. Basta pechay lang at saka tofu. Ayan, fry natin yung bawang. Lagay natin ang sibuyas. O diba, napakagandang magluto ng kahoy. Pag marami ka kasing kahoy na panggatong, yan. Pinasadya ko talagang magpagawa ng kalan. Ay, ng paglutuan pala. Pero itong kalan, binili pa namin sa Nueva Ecija. Ang layo-layo pinanggalingan niya. Mahal kasi dito sa Isabela, one thousand four hundred para ka nang bumili ng Shalin. Eh doon sa Nueva Ecija, three hundred seventy lang. Yan, lagay na natin ang pechay. Uunahin igisa ang pechay kasi luto na yung tofu. Ayan. Napakaganda ang buhay dito sa probinsya. More gulay. Simple lang ang buhay. Ayan, ilagay na natin ang tofu na ating pinirito at in-slice ng tube. Yung cube, cubes siya. Ayan. Ayan na. Lagyan lang natin ng paminta. Yan. More paminta is more yummy. Yan. Yun na kasi magpasarap dyan.
Yan, lagyan din natin ng dark sauce para medyo kumulay naman ng konti itong ulamin natin. Hindi nga dark masyado yung binili namin na soy. Ayan. Haluin lang natin. Konting tiyaga lang at maluluto na. Kung pansin nyo guys, hindi, wala akong nilagay na sahog. Tofu lang at saka pechay. Parang vegetarian na yan. Yan. Masarap ngayon mag-ulam ng tofu at saka pechay dahil umuulan. Napaka malamig ang panahon kasi bali tatlong araw nang umulan. Umuulan. Yan. Tikman natin syempre kung pwede na. Yan. Yummy, yummy mga kainday. Ayan na. Ito na ang finished product ng aking pechay at sa tofu. Thank you very much sa mga hindi Thank you sa panonood. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking video sa susunod kong video. Thank you. Bye-bye. Yummy, yummy. Subukan din ninyong magluto ng ganito. Wala nang sahog. Bye-bye. Thank you.